Dito malakas ang ano dito oh. Malakas ang daan dito sa may pinto. Malakas dito ang daan. Ang pasok.
Kaya kuha ko na lang yan.
Mm.
Pang-ate.
Ha?
Pang-ate.
Mm. Lakas eh, lakas doon eh. Lakas oh. Gate nakaawang nga ang gate. Naka ano, hindi naman ano. Naku, lumutang yung ano pintura doon, may laman pa yun. Mahigpit ba yung ano ng pintura? Walang tao. Ayan.
Ano?
Ayun, malalim na siya.
Parang yung mga pusa, mas gusto pa sa lamesa ah. Ito si Hans, nandyan sa ano.
Nawala ka na oh.
Tapos, sabi, eh, sarado na muna yung tindahan. Ah?
Nawala na. Eh, iba ng ano ni Pope ni ano, YouTube.
Ah, okay. Kaya nga eh. Ayan, tubig eh.
Ano gagawin sa ano na yan, nanay?
Ayan. Sky, stay put ka lang dyan, Sky. Inaayos ng asawa ko yung mga bote sa labas kasi pwede kasing ano rin yung mga bote eh.
Siya tumigil yung ulan. Ano yan? Si
Ito, mababasa ulit ito.
Walsan.
Mababasa ulit ito, oh. Saan ba mailagay ito? Mababasa siya ulit. Mas ibabaw na lababo. Mababasa siya ulit.
Ano doon?
Kalas, ano na nga yan eh, oh.
Ah, kawawa naman sila na to. Di naman nangyayari.
Andiyan na si, andito na si Mentos. Umakyat siya.
Okay ka lang dyan, Hansel? Okay, may pwesto na siya. Dagat na doon sa kabila. Ayan. Hello guys, ayan.
Ano pangalan mo?
Mag 6 p.m. na. Ayan. Kamusta kayo? Kamusta sa inyong lugar? Mo pa nabamba sa inyo? <laughs> Ayan, dito sa amin. Sabi ko mag-ano na ako, ayan may mga tubig. Mag-ano na ako, maglilinis na ako, sasabunin na ito. Aso nasa lamesa. Hindi naman ano dito, ayan na dito. Ayan oh, tubig pa. May tubig pa dito. Ayan oh, may tubig pa oh. Ayan. May tubig pa. 6 p.m. na. Ayan, maglilinis na tayo. Tatanggalin ko ng ayang hose dito. Tinanggal pala ng asawa ko yung mga bote dito. Malinis na dito. Grabe. Dagat. Parang dagat. Parang dagat dito. Sana wag nang umulan kasi ano eh. Paggabi na eh.
Ano, madumi. Hello mga kasari, ayan, ano na, tawag dito, July 25 na. Ayan, katatapos lang maglinis. Katatapos lang natin maglinis-linis. Ayan, at yung isang freezer namin is patutuyuin muna mga siguro isang araw. Ayan, kasi basa. Basa siya, basa. Basa siya. Tapos, ang tawag dito, buti yung isang freezer namin is bakante. Doon na lang muna. Tapos yung mga yelo ko, di ba kahapon ito, tinanggal na sa saksak eh. Buti ngayon, may bumili na ng 17 piraso. Ayan. Tapos ano, ililipat na lang dito sa freezer na ito. Tsaka hindi pa siya uubra. Kasi nga ano, basa pa siya. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, mahulog ka dyan. Ilipat ko na dito sa kabila. Buti nga matigas-tigas pa siya eh. Ito talaga, eh, hindi pa to eh. Ayan. Lipat ko na dito sa kabila yan. Ayan, ano siya, nangitim oh. Dapat pala siguro to bago inano is, ano tawag dito, dapat pinatuyo muna.
Hello.
Hindi nakasaksak to ilang buwan eh.
Rosmar.
Ilang buwan din. Ayan.
Rosmar.
Kaya, ano, ayan, oh. Ilaw. Ayan, ito muna ang gagamitin. Kasi, itong isang ito is, patutuyuin muna. Ayan. Tsaka yung freezer na pinag-aanuhan ko ng yelo is, patutuyuin muna ng isang araw kasi nga, basa pa siya nung may ginawa yung asawa ko, pinunasan din niya. Kaya lang, nung sinaksak namin is, ano siya, umusok, kaya kailangan matuyo muna. Kasi siyempre, kagabi lang binaha eh. Kaya ito, isasaksak ko na ito. Ito, patutuyuin muna ito. Tsaka yung rep na yon. Ayan.
Ayan guys, naglilipat na ako. Nililipat ko na. Ayan. Ito dito, nilagay ko na muna ito mga coke kasi, anong tawag dito? Yung ref kasi hindi rin pwedeng isaksak muna eh. Pero tatanggalin ko rin yan. Kailangan maging malinis yan eh. Para matuyo. Tatanggalin ko rin yan mamaya. Ayan, inuna ko muna ito. Ayan, pinriority ko muna yung yelo ko. Hanggang dito pa lang yung nagigelo, oh. Kasi baba unang-unang nagigelo. Hindi ako sure kung titigas yan dyan. Pero matigas, matigas pa naman. Ito ang hindi masyadong matigas eh. Kaya nandito ito. Sana tumigas kasi wala akong gawang yelo ngayon para bukas yan. Ayan. Tapos yung nandito, nilipat ko na unti-unti kasi kailangan ito malinis. Ayan. Yan pa lang naman ang napamili. Tsaka doon sa may ref, inaayos ko rin. Ayan, tatanggalan na yung ano. Siyempre kahapon pa ito eh. Kahapon pa ng tanghali eh. Kaya tatanggalan na yung yelo. Ayan. Tapos dito, ayan, nilinis ko na to kanina. Maglagay muna ako dito ng mismo para may malamig na mismo. Ayan, malinis naman dito. Number 6. Naka number 6. Okay na yan kasi lalagay ko yung iba dyan ng longganisa. Ayan guys, naisip ko, doon pala sa kabila, yung doon sa may ref is tanggalin ko yun. Dito na lang pagsamasamahin ko. Tapos yung mga yelo is doon. Ayan, para sure pa ako natitigas ng mga yelo na ito. O, diba? Naghuhugas ako, bigla ko naisip. Hugasan ko kasi ito, bigla ko siyang naisip na gano'n na lang pala para yung mga ano, kasi kung dito is sama-sama na naman sa yelo. Para isang ano na lang mga produkto. Gano'n na lang pala gawin. Ayan, tapos na. Tapos ko nang ilipat. Pero hindi pa siya ang pag-yelo kasi niyang ganito is sa baba, ayan, dito pa lang ang yelo niya. Ayan, tapos na ako mag-ayos. Yung hotdog, yung ilang hotdog nando sa ilalim. Ito lang gunisa. Ayan, mas okay dito kasi sama-sama sila. Ayan. Pagod ako. Kapagod. Kapagod. Ano hinihintay mo dyan, Isna? Ayan, oh. Ay, meron pa palang dalawa na iwan. <laughs> Ayan. Kailangan malinis ito para matuyo. Kaya pang lumusot kayo dyan. Mayroon pang dalawang naiwan.
Baba yan, baba, baba, baba. Ay, naku, bumabangga. Ayan. Mabangga siya. Hindi ko na siya kayang, ano, masyadong dikit na dikit. Mamaya. Paano ko na lang. Tapos, andito na yung mga yelo ko. Ayan. Mas okay yung nakahiwalay yung yelo ko. Ayan. Siguradong titigas yan dyan. Kasi doon pala, kahit na maglupasay ka pa doon, hindi titigas. Oh. Malambot. Kasi dapat ang pag nilagay sa freezer na ganun is matigas na talaga. Ayan, pagod ako.